Hello, good afternoon. Yan po, magmerienda po tayo ng yan. Ano yata to eh? Ano ba to? Ay, bagong luto. Sarap. Sarap, guys. Oh. Magmerienda tayo, guys. Merienda na tayo. Oh, ayan na. Meron na tayong kalamay buhol. Ayan, kalamay buhol pala ang tawag dito. Thank you guys for watching. Mayroon na naman po tayong tawag dito. Cheerful Giver. Ayan, ang galing naman dito talaga. Talagang nagpo-provide si Lord ng mga yun. Yummy, yummy guys. Yan. Ang tawag nila dito, kalamay daw. Yummy guys. Kalamay, buhol. Ayun oh. <clears throat> Thank you for watching guys. Sa ating pong video na pagmimerienda ng kalamay. Lang. Thank you for watching. Yan guys. Yung ating merienda. Oh, sarap guys. Dalawa pa lang nakain ko, busog na ako. Yan, yung ating merienda ngayon guys, hapon. Thank you, thank you for watching. Yan po yung ating merienda guys. Kaya maraming salamat sa inyong panonood. Bye, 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 bye.